Okay, dito tayo sa Alabang na. O yan, o, diba? Oh, kita niyo yan. Dito na ako sa Alabang. Oh, namimili ako. So, dito naman tayo sa Alabang ngayon. Ayan. Samahan niyo ako. Ayan. Dito tayo dito sa palengke. Tayo. Ayun oh, KFC. Namiss ko ng KFC kaya lang wala naman ako pambili. Sakto lang pang. Okay, dito tayo sa Alabang na. O yan, oh, diba? Maganda, diba? Sexy yan, no? Ganda. Yan. Dito ang market. First time ko ditong makapunta. Ikot muna tayo bago pumunta ng palengke. Dami mga panindang bulaklak dito. Ito, mga bulaklak. Ayan. Ito. Dito na. Ganito na yung palengke ngayon.
Tsaka isa, kunin mo yung lumpia, lagay mo na dyan.
Punta tayo sa palengke. Mamalengke tayo. Linggo ngayon, no? Kasi every 2 weeks.
Few moments later.
190 ang kilo, no?
Yes po.
Tapos yan.
Or 247 ang total.
Oh. Okay.
Sa 1.3.
247. Sige.
Adobo po.
Oh, ito po yung kalahati niya, pang prito.
Ito, adobo muna tayo. Hatiin ko pa?
Oo. Sige.
Few moments later.
Yan, ito yung kasim, kabila dito. Magkano dito sa? Magkano sa kasim? Tanong tayo dito.
Dito tayo.
399. Ano sir, boss?
Kasim ba? Magkano yon?
260 po. Ito po, kasim boss.
Ah, dito.
Yan po yung mga kain na yan. 400 na tayo.
260.
Alam mo bang
Dalawa.
260 tayo.
1.5 daw.
Dalawa lang ha.
1.5. 1.5. Ito maganda to. Frozen. Frozen tawag ito, no? Frozen.
Oo.
Ano to, mga fresh pa kaya?
Taba yan, taba.
Hindi pa.
Fresh yan, fresh.
Fresh yan, no?
Fresh yan, fresh pa yan.
Fresh na. <laughs> Ilang araw na to?
Hindi ah.
Bagong dating na to, no?
Bagong dating na yan ah.
Oo. Kasi di ba pag sabi nila mga frozen, hindi na magandang karne.
Hindi, mas maganda yan kaysa sa ano, sa bago.
Ito galing ibang bansa yata to, di ba?
Hmm.
Oo. Ano yan siya, atay?
Oo, ayan, atay yan.
Magkano bilang ito po?
Magkano daw atay nyo?
Oh.
100.
Atay, 100. Dahil mo mabili dito, mas mura dito kaysa sa kabila. Isa't kalahati daw na kasim.
Kalahati daw.
Ah? Yung pamprito? <laughs> Kasim, pamprito lang.
Pamprito na lempuhat.
Oo, parang gano'n.
Sa kalahating kasim daw, lempuhat.
Limpo, limpo cut, limpo. Oo, size lang. Yung manok yung chicken, magkano kilo niya?
190.
Ha?
190.
190. Ah, pareha lang din sa kabila, 190. Yan. Yan na. Limpo cut. <laughs>
Bigyan mo ako, sir.
Okay. Video kita. YouTube to ah, sa YouTube to ah. <laughs>
Isang kilo lang? Bakit?
Hindi, 1.5, 1.5.
1.5 na binago na?
Oh, yung pang prito, yung limpo ba yun? Cut, limpo cut. Anong pangalan mo, kuya?
Ha?
Anong pangalan mo?
GC Basco TV.
Ah, okay.
TV. Unse!
May YouTube ka rin?
May YouTube din ako.
Ah, okay. Eh, para maano kita.
Chopper.
Ma-subscribe kita. <laughs> Ang bilis mo, sanay na sanay ka na. <laughs> Maganda ito, mura lang dito yung mga tulad ka. Doon sa kabila, di ba? Galing ako doon sa kabila. Ang mahal yun. Dito ako pumunta ako dito. So, dito mas makatipid tayo, laging tipid talaga.
Kalating kasim.
Sabi niyo pa kaya ate, 390 lang po.
Ha?
390.
390. Cut ko muna. Dito po bayad, ate. 390. Yung cashier nila maganda. Kayo may-ari nito, ate?
Asawa ko.
Ah, asawa. Hindi kayo rin. <laughs> Joke din to siya. 390 lang.
Wait, ganunin mo yung kamay mo mata, oh.
Magkano dito ang kilo?
Kaya mo na?
Busing, magkano ang kilo nito?
260 pa rin po.
Ha?
Alin po ba?
Atay?
100 po.
Ah, pwede kalahati. Kalahati.
Yun, kalahati na tayo daw yun.
Atay, masarap tong atay.
Bilis pa ako.
Maraming bumibili dito, mura lang talaga. Kung inyong nagustuhan ang video na ito, paki-like and share at paki-subscribe naman po at pindutin ang notification bell para updated pa kayo sa susunod pa na mga upload. Thank you for watching.